Okay, so ngayon po ituturo ko sa inyo kung paano mag-refill ng cartridge for Canon T S two oh seven printer. So ang gagamitin ko po ngayon na example ay yung pong P G seven four five. So ang gamit ko po ay kandila at saka karayom para butasan po yung ating cartridge. So once na mainit na yung karayom, pwede na natin gamitin. And then once na butas na po natin yung cartridge, pwede na po tayo maglagay ng refill na ink. So ang gamit ko po ay syringe or syringe or hiringgilya para po maglagay ng ink, para po ating ma-refill ulit yung ating cartridge. So once may ink na po siya, pwede na po natin ulit siyang gamitin at isalpak dun po sa ating printer. So after that, pwede po tayo mag-nozzle check para makita kung okay po yung ating nagawa. So once okay na po, pwede na po tayo ulit mag-print as usual. So yun lang po.